Inilunsad sa Pangasinan ang Peace and Community Empowerment o PACE na isang programang magbibigay ng oportunidad sa mga volunteer na makapagsanay at magkaroon ng maayos na hanapbuhay. Ito ang bunga ng nilagdaang Memorandum of Partnership Agreement ng Career Builders Skills Training and Assessment Center Incorporated at 702nd Infantry (DEFENDER) Brigade Philippine Army sa Camp Lieutenant Tito B. Abat sa bayan ng Manaoag noong post-Christmas Day. Inaasahang makikinabang sa programa ang mga residente sa mga geographically isolated at conflict-affected areas sa Pangasinan, Tarlac, Bataan at Zambales, kabilang ang mga kasapi ng militar at kanilang mga pamilya. Aarangkada na ang PACE program simula Enero sa susunod na taon. Mula sa 7 Infantry Kaugnay Division Philippine Army, ako si Judith M. Bechabe, ang inyong kaugnay.